Kumusta po kayo lahat dyan, mga kababayan ko? Ah, pasensya na po kayo at ah, hindi ko po kayo masasamahan ngayong araw na ito dyan sa Albay. Pero um, alam ko po na tulad po ng pag-aalaga ninyo sa akin, ay hindi niyo po pababayaan ang ah, ating ah, pinakamamahal na senador, ah, ang ah, Mister Malasakit po ng Senado, si Senator Kuya Bong Go. Ipadama po ninyo kung papaano po magmalasakit ang mga Bicolano. Gaya na lamang po ng pagmamalasakit niya sa ating lahat, lalong-lalo na ang mga kapos sa buhay. Alam niyo po, ngayon lang po ako nakakilala ng katulad ni Senator Bong Go. Walang pinipiling lugar, walang pinipiling oras, at walang pinipiling katayuan sa buhay. Lahat ng Pilipino para sa kanya ay mahalaga. Lahat ng Pilipino, lalo na ang mga mahihirap. Napakarami pang batas at programa ni Senator Bong Go. Pero, alam niyo po ba ang pinakamahalaga? Isa siyang tunay na tao na kung magserbisyo, personal, harapan. Hindi po sa T V o Facebook lang. Hindi ho pilit. At higit sa lahat, may malasakit. Pero bago po ako magpaalam, may, uh, may sikreto po akong isi-share sa inyong lahat. Alam niyo po yan si Kuya Bong Go. Naku, yan po eh, masyado mahiyain. Totoo po yan. Ayaw niyang ipagmalaki ang napakarami na niyang nagawa para sa milyon-milyong Pilipino. Trabaho lang ng trabaho lang yan. Kaya ako naman, sa parte ko, ako naman po sana ang makikisuyo sa inyo o makikiusap kung okay lang ba. Gawin natin ito para sa kanya. Tayo na mismo, tayo na po ang magkwento at magbalita sa iba. Kung gaano tayo kaswerte, kung gaano tayo kamahal ng nag-iisang Mister Malasakit, ang ating si Senator Kuya Bong Go. Maraming salamat po. Diyos mabalos po sa indo gabos. Kaya bako kamo ngamin.